Pala, hindi lang Converge.
Ay, hindi lang Converge.
Sheesh, what is happening to the Philippines, guys?
Ay, pinapaano ng Discaya yung internet para hindi mabawasan yung ano nila, no?
Para, hindi, feeling ko pinapano ng DPWH yan para hindi makapag.
Para hindi mag-trending masyado, hindi makapag-Facebook yung mga Pinoy. Ay, nililimitahan tayo, nililimitahan ng ating ano ha.
Oo, trending na trending kami. Maulan daw kasi. Feeling ko hindi na yung sa ganun.
Hindi, hindi sa ulan yan.
Wala nang ganun. Dati pa lang yun. Dati lang po yun. 2025 na eh.
Kina-silence tayo.
Na yung kalaban, parang kalaban si Sunib eh.
Shield to.
Ay, Coco! Shoutout sa'yo, Coco!
Kailangan ko ng shield. O, hindi malabo yun guys ha. Baka nga mamaya kinokontrol na ng ano eh. Yung ano, yung mga cookies nyo. Why sa kung masyadong ubusin yung kalaban? Boosted kasi, hindi ko tuloy ma-appreciate yung...
Wala, ito na yung ano ko damage ko eh.
Hindi ko tuloy ma-appreciate yung damage ko. May stairs dito oh.
Sponsored by Coco to eh.
Guys, yung mga nanonood